Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Nung mga nakaraan po ay nagtanim po kami ni Rubelyn ng mga gulayin dito sa bakanting lote. Ayan, kung saan po ay ito po yung activity namin po ngayon na bakasyon na magtanim po ng gulay. Gawa po ng kailangan din po namin ito na para may pambigay po kami sa mga senior na <clears throat> katulad po nitong sitaw, okra. At nagtanim din po kami ng upo ni Rubelyn. At malaking tulong din po ito sa katulad po ni Rubelyn na kahit po papano ay may libangan. Napakasipag nito ni Rubelyn kasi gawa po ng ang sabi din po siya na nainip po siya pag wala siyang ginagawa. Kaya ito po yung isa sa mga project ko sa may mga depression para kahit po papano ay may libangan, at the same time po ay may gulayin po na mailuluto, maiulam. Ito po yung mga kaganapan dito sa taniman po namin nila Rubelyn. And sa mga susunod po ay papabisita din namin dito si La Casey, si Jigs. Yung may mga iba pa po namin tinutulungan. Sana ay maging okay na sila. Kailangan po sa mga katulad po nila na nagkaroon po ng depression ay may malibangan and pakikipagsalamuha din sa mga tao. Kahit po papano ay marami po silang natutunan. Nadidevelop po yung kanilang kakayahan. Yan, hindi lang po sa pasarili kundi sa komunidad na kahit po papano ay hindi po sila magiging pabigat sa mga tinutulungan at sa mga taong nag-aalaga po sa kanila, sa mga kapamilya po nila, na kapag may depression po ay talo pa po ninyo ang may inalaga na baby, na kung ano-ano po ang pwedeng gawin, pwedeng makasakit at pwedeng makasira ng mga kagamitan. And malaking tulong din yung suporta ng mga viewers at yung mga sponsor kay Rubelyn. Kahit po papaano ay malaki po yung pinagbago nito. Yung simula po nung natagpuan namin sa bayan po ng Talisay, yan sa Kawigan. And ito na po si Rubelyn ngayon, marami pong mga nagagawa. Marunong na din pati po ito magluto ng mga ulam, marami na pong alam ito. Nagsasaing na din po ito na kahit di po utusan ay nagkukusa. And napakasipag nito ni Rubelyn. Sa kabila po ng sa kanyang pinagdaanan po ay di po niya ininda yung naramdaman niya, bagkus mas tinutulungan pa po niya yung kanyang sarili para po sa kanyang anak.
Day 2, Day 3, Day 4.
Isang araw ako'y may nakilala, isang kaibigang dala ay pagpapala. Namimigay ng benteng, papel man o barya. Taos puso ang tulong sa simpleng paraan. Oy, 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 Mr. Bente Boy, salamat sa pagtulong mo. Oy, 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 Mr. Bente Boy, napasaya mo naman ako. Oy, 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 Mr. Bente Boy, ingatan ka ng may kapal. Oy, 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 Mr. Bente Boy, salamat sa pagmamahal. Haya, haya, hay, haya, haya, hay, ang buhay, Mr. Bente Boy.
Yan, ito na po yung balag, yung kapangan po ng upo. Yan. Ito po yung taniman namin ni La Rubelyn. Ito po, upo po yan. May tanim din po kaming kamatis, okra, gabi. Yan, malaking tulong po ito sa mga senior po na tinutulungan po namin. Ito po ang tataba po. Dati po, inano po ito ng mga insekto. Kaso, ginagawa po, in-sprayan ko po nung simbos. Hinalo ko po sa tubig, tapos in-spray ko. Halos nawala po yung mga insekto. Tingnan niyo po ang tataba ng dahon. Sa mga susunod, grabe ng ano ito, gapang na ito dito sa ginawa ko pong balag. Yan, nagawa din po ako dito ng paglilipatan po ng ano. Pwede po dito ang sili. Ito po ilalagay. Ito ang taba po ng ano, sitaw. Nagbubulaklak na po yung sitaw. Sa mga susunod po ay ano, ng mamumunga na po ito. Ito po yung ano ginagawa ko pag wala pong vlog, wala pong ano ginagawa. Ito po ay stress reliever ko po ito pong pagtatanim. Kagaya po nung una ko pong vlog, di pa po ako nagba-vlog. Sama-sama pa po ako ni Kuya Bal. Ito na po yung libangan ko. Ngayon, kisa naman po yung libangan ay yung Panood lang ng TV, pagsusugal. Wala pong kapakinabang po ito. Ito po ay ano, kapag may tinanim ka po, may aanihin. Yan po. Para hindi na din ako problema sa mga panglagay sa isda, sa karne. Yan. Maganda din po ito sa katawan. Yan po mga kabente, abangan nyo po sa mga susunod na weeks. Ito pong upo. Sana lumaki po ng maayos at magbumunga po ng marami.
Hayahay ang buhay. Mr. Bente Boy, haya haya.
3 weeks later.
Yan po mga kalingap, nandito na po kami sa taniman po namin nila Rubelyn. Napakalaki na. Ilang araw na po nakakalipas simula po ng tinaniman po namin ito. Ito po ay libangan po namin, lalo na ni Rubelyn. Binibisita namin ito tuwing hapon, tuwing pagkatapos po pag-vlog. Gagaling lang po namin injection. Dito kami nagtuloy kasi po ay maani po kami ng gulayin. At wala daw silang gulay, sila Rubelyn. Ang haba na po ng mga gulay oh. Rubelyn oh. Oh, grabe. Ito po yung sitaw. Tapos, talbos kamote. Makakuha din po kami ng talbos kamote. Meron din po kami ditong kamatis. Medyo payat po ang lupa, kaya kailangan po namin na patabain muna yung ano, nilagay na po namin ng abono. Bali, yung dahon ng gabi po ay nakapangalawang ani na tayo yun ano.
Mm.
<clears throat>
Yan, nasa lapag na.
Ito nasa lapag na ito. Dalhin muna ninyo kalatiya para may gulayin kayo.
Yan. Guntingin mo na.
Sige na, dali. Boy.
Ito. Ano?
Ay, grabe, maambo na.
Ito. Oh.
May mga talbos ng gabi, grabe. Anong bunga, ano, ng sitaw natin. Yan.
Hala? Ito pa, oh.
Uy, very good. Ito pa, oh.
Yun, oh.
Grabe pang sitaw, oh. Grabe ang bunga. Yung okra po sa mga susunod, mabunga na din po ito. Tapos ito po, talbos ng kamote. Mampadagdag daw ng dugo, sabi ng matatanda noon. May tanim din po kaming papaya. Itong sitaw na ito, wala pang bunga, nagbubulaklak pa lang. Yung okra.
Ayos. Sabi nga po ng iba ay ano, kapag may tinanim may aanin. Ano Reggie? Ang mahal ng kilo ng ano ngayon? Sitaw. Magkano ang kilo ng sitaw, Reggie? Ang isang tali.
80 ata?
Sitang isang tali. Ang kilo. Mahal pang gulay, halos 100 pang kilo. Lalo na yung mga tali-tali. Ruben, anong masasabi mo? Grabe ang ano natin.
Ang haba.
Ang haba. Ano nang mahaba?
Kasi ikaw.
Ah, sitaw. <laughs>
Oh.
Nagdaan lang po kami dito para mag-ani po ng gulayin kasi wala daw pong ulam sila Rubelyn. Bisa natin Rubelyn at malakas ng ulan.
Malakas na ang ulan.
Oh. Yan, okay na.
Nalulungkot na ako.
Wala na. Sa sunod naman, may mga ani pa tayo sa sunod oh. Oh.
Sunod naman po.
Hindi ito, yung sitaw, hindi ito pwedeng patuyuan, yung patitigasan ng bunga kasi mas naluyos agad yung mga dahon. Tapos ito pong upo po namin. Ito na po yung upo. Nagbubulaklak na din po siya. Sa mga susunod po ay mabunga na din po ito. Yung kailangan po talaga mga ganitong punong tanim ay alagaan. Ito, bubulaklak na siya. <clears throat> Ilang araw lang po ay magbubunga na po ito. Gumagapang na din dito sa taas. Oh. Ang kalaban lang po dito yung mga insekto, yung mga bug, kinakain po nila, kinakain po yung mga dahon, kaya kailangan isprayan po ng pang insekto. Yan. Sa mga susunod, abangan nyo po mga kalingap, mga kabente, itong taniman ni Rubelyn. Grabe pang ganda po ng mga tanim namin nila Rubelyn, ang taba. Kailangan talaga ng alaga. O Rubelyn, okay na yan ano?
Mm.
Matala na Reggie, mauwi na din tayo. Ano masasabi mo dun sa tanim natin?
Maganda.
Ha?
Maganda. Mahaba.
Anong luto yan? Ginataan.
Oo.
Kanina baga may napulot tayo nyug ano?
Oo.
Pwede na yun.
Pwede na yun.
Yan, ang haba pa din ano?
Mm.
Sariwang sariwa. Yan sa mga ano, sa mga nanay na walang malibangan ano, mas mainam talaga na magtanim kasi kaysa makipagchismisan, makipagmaritisan. Oh, ngayon ilang araw lang, makalain mo yun ano.
Mm.
Meron na tayo agad na gulayan na ganito. Nung nakaraan, gabi yung inani natin, no.
Mm.
And maraming salamat sa ano. <clears throat> Maraming salamat din kay Reggie sa palagi ang pagsama kay Rubelyn. Reggie, salamat. Kahit na hindi nagjojowa, ang importante ay kasama si Rubelyn. Okay. Yeah. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa amin nila Rubelyn. Yan, ito pong taniman na ito ay libangan po nila Rubelyn, nila Jigs, nila Casey, sa mga tinutulungan ko po na may mga depression. Sunod na bunga po ay dadalhin po namin kay Lolo Fermin. Pag nagbunga na po yung okra, bibigyan po namin si Lolo Fermin para po may magulay si Lolo Fermin kasi paborito nun ang okra. Yung likod nun, likod bahay nun, sabi ko nga tataniman ko sana ng mga gulay kaso nagkataon na nagbaha dun sa kanila. Pahirapan din yung pagtanim, gawa ng sayang lang yung gulay na itatanim natin kung aabutin ng tubig. Dapat ang kagandahan ng pagtanim doon ngayong summer. Katulad ngayon, umuulan. Hindi natin alam ang panahon. Kaya sa mga susunod po, abangan nyo mga kalingap, mga kabente, yung mga tanim po namin na hindi pa nabunga, yung okra, upo. Meron din po kaming ano, pagulong. Kaya mga okra. Tapos may mga ano pa po kami yan. May kamatis. Doon sa kabilang lote po ay, sa dulo po ay meron pa po kaming mga tanim doon na papaya. Kung ano po yung available po na pantanim, yun po ang tinatanim namin dito. Imbis po na magtambay kami, tapos magparaisip si Rubelyn nasa bahay lang, dito ko po sila dinadala sa taniman. Ano, Rubelyn?
Mm.
Sa tingin mo kaya matuwa dito si Tia?
Oo.
Ha?
Tatawa na si Kuya.
Anong sa tingin mo, anong luto yan?
Gata.
Ah, ginataan. Anong bangot? Kahit walang bangot, ano, may magic sarap lang, okay na.
Oo. Tapak.
At least sabi mo dun sa mga gusto magtanim, anong sikreto bakit ganito yung ano natin, oh, ang tataba. Anong masabi mo?
Ano, dapat alagaan. Saka, pag nagtatanim, nasa puso.
Nasa puso. Yung laging dinidilig, ano?
Oo.
Tapos dapat kakausapin din paminsan-minsan.
Mm.
Very good. Tara na. Sabi oh. Pula pati ng ano, ang ganda pati ng ano po, oh, ng dahon ng kamote. Talbos kamote, pampadagdang dugo.
Mm.
Baka pwede low blood ka. Pwede ito sa iyo, si Rubelyn. Sobra na ito sa dugo, kaya dito pwede si Rubelyn. Baka ma-high blood. Ang taba ano, tinan mo.
Mm.
Sariwang sariwa yung sitaw. Tara na. Yan po. Eh, ito na po yung nakuha namin. Tamang-tama, may napulot kaming nyog. Oh.
Solve!
Solve na, kakapapakayod na lang. Konting bangot, gata. Mas masustansya pa ito kaysa sa karne.
Ganda no, sariwang sariwa. Nakakatawa po na makita mo yung pinaghirapan mo na ito na po yung resulta. Yung pagtsatsaga po na pagdidilig araw-araw, yung pagtatanim. Naalala ko pa yung dati, yung pinakauna kong vlog, yung mga ganitong gulay. Mahilig ako sa pagtatanim. Kaya gusto ko rin may apply Rubelyn dun sa mga tinutulungan natin katulad nila Nira Jigs.
Pamimigay.
Pag marami tayong tanim, marami tayong maipamimigay dun sa mga senior. Napakamahal baga ng gulay, ano? Isang tali niyan, 10. Itong sitaw na ito, 30 pesos.
Yung isang tali, 20 ata yung isang tali niya.
Alin?
Yung 10 piraso, 20 pesos.
Alin?
Sitaw.
Sitaw? 10 piraso sa 10 haba, 20 pesos.
Piraso, 20 pesos.
Grabe ang mahal. Pwede pala tayo, Rubelyn, magbenta nito. Pag marami tayong naani, ano, Rubelyn? Ayos, oh.
Mamimigay ng 20, papel man o barya.
Ito po yung pinaghirapan ni Rubelyn noon. Na ibang bihira. Ilang weeks lang, ano, Rubelyn? 2 weeks lang meron ka ng ganito. Kaya dun po sa mga gusto magtanim, may mga bakante po kayong lupa na pwede pong taniman kahit po sa sako lang. Kung gugustuhin po ninyo talaga na magkaroon po ng ganito, madali lang. Hindi na po ninyo bibilin. Makakasigurado po kayo na sariwa. Mga kalingap, mga kabente, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumuporta sa aming YouTube channel. Sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Malaking tulong po yung pagpapanood po ninyo. At hindi pag-skip ng ads sa mga tinutulungan ko po ng mga senior, mga depression at sa mga recipient ko po na kailangan ng tulong. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. BENTE BOY VLOG. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.
Na ang hirap at pagod, ang isip ay pagtulong sa taong nagugutom. Dadami pa ang blessings, kaya ituloy mo lang. Oy, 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 Mr. BENTE Boy, salamat sa pagtulong mo. Oy,